Hello guys, for today's video ay nagsuroy-suroy ko diri sa may ispan nga gamay diri, guys. Tanaw-tanaw ko sa isda kung naguna na kung pwede binik siya kaunon. May puti, may orange. Pagkahuman gawas ko padong. Oh. Mao ni lugar diri, guys, ang akong gipuyan. Siya peaceful siya, walay ibang tao maka sud gawas diri kundi kami lang mga birders. May ano dito rin, may manok o at saka kapayas. Pwede na rin yan isagol kapayas og manok. Pwede rin kapayasan. Mani guys, gawas guys, pwede ning gate, may gate diya ana ako niya magawas. Mao ni akong bike. Ug na akong magamit-gamit sukad pa sa una pag pandemic, mao gini ang giservice-service. Kay lisod man kayo sa una kay wala pa man toy mga motor, buhi pagyapon akong bike, guys. Ako lang gilimpyo-limpyuhan kay para dili madali madunot. Oh, maay pa sino-sino pagamay, pero ang lingkuranan na napanit gyud na lingkuranan ng akong bike. Oh. Samtang naglimpyo ta di. Oh, tanawa guys. Tanawa guys, wala ko katingog. Kapoyan ni mag voice over tay. Hago. Oh, gitrapo-trapuhan ko pa na yung bike ng ligid ko. Nabali naman to na akong istorya, no. Ligid ng aking bike. Oh, yon. Human ako ana nagkuan guys, naglimpyo tapos gipilimot ko na.